Tara guys, ukay-ukay pa more! Budol is real!
Hi Kikays! Are you interested in planting, craft making, DIYs, pets, travels, cooking, and healthy lifestyles? Don't forget to subscribe and click the bell button.
Hi guys! Meron na naman tayong i-haul. Nag-ukay-ukay na naman ako sa Where in Doha by Shaman Trading and Company. Ayan. Napakabait ng mga seller nila. Napaka-accommodating. And pwede niyong ipapalit kung sakali man hindi nyo kasya yung mga items nila. And napakamura rin ng kanilang delivery. Ayan. Ayan, meron na naman tayo. Kaya, umpisahan na natin to guys. Ayan. At lagi silang may pa-freebies, you know? Kakaloka. Kadalasan ang unang-unang makukuha ko. Ayan. Hindi naman. Ay, oo nga. Parang freebie to. I don't know. I think so. Or mine free. Ganon. Ayan. Ang unang item ay freebie. Ayan. Meron tayong maliit na ano. Ayan. Sana kakasya sa atin yung ating freebies. Ay, kasya siya. Sa isang kamay. Hindi ko lang alam sa kabila. Sana kumasya. Ay, bet! Ganda. Kahit ipatong mo lang siyang ganyan. Patong mo lang siyang ganyan, guys. Ayan. Tapos mag-black ka sa loob. No? Good. I love it. Sa akin nga ba talaga to? Baka hindi akin to, ah. Oh. Sa akin nga. Ayan. Thank you! Where in Doha by Shaman Trading and Company sa mga pa-freebies nyo. Ayan. Ito, meron tayong white shirt. Ayan. Maganda to. Tapos, naka-white ka, then naka-black ka lang sa panloob. Diba? Parang white ang ano natin ngayon. Lagi ako naka-white. Tapos, meron tayong, ano ito eh? Tube ba to? Ano to? Tube ba to? Dress ba to? Ano? Pasensya na guys, hindi ko alam. Parang, ano ba to? Skirt ba to? Tube. Pasensya na, hindi ko alam. Ah, parang tube siya. Tube dress siguro.
Or skirt. I guess skirt. Gawin ko na siyang skirt. Pwede. Skirt. Ayan. So, ito pwede. Terno, di ba? Isang black tsaka blue. Salamat sa pa-freebies at Mindfree. Ayan. Sinukat ko pa yung isa. Ayan. Mukhang kailangan natin maglaba mamaya, guys. So, bilisan natin. Meron tayong shorts. Ayan. I guess kakasya naman. Kasi, dapat sa atin medium. Kasi yung ating pata, guys, alam na. Alam na this. Ayan, meron tayong shorts. Eto, kinuha ko to dahil sa color niya. Hindi ko siya bet. <laughs> Alam niyo na, favorite color ko yan. Ayan. Gawin natin siyang duster. Pang araw-araw. Wala lang, trip ko lang siya. Gawin ko pang araw-araw, bakit ba? Pwede naman. Kano lang naman to. So, ayan. Tapos, meron tayo nung shirt. Ito yung shirt. Ayan. Then, meron tayong, syempre, pajama na naman. Or leggings. Or track pants. Ayan. Kulay gray naman, para hindi tayo puro black. Okay. Tapos, meron tayong skirt. Sabi ng aking leeg, kakasya daw siya. Tanggalin na natin to at malabhan na. Ewan ko, sabi ng leg ko, kasi di ba sinusukat sa leeg, guys? Sinusukat na ganito. So, hindi ko alam. Oh, may pa-royal. O, di, good luck sa atin kung kumasya siya. Pag kumasya siya, edi very good. Diba? Ayan. Sabi ng leeg ko, kasya daw. Mamaya, tignan natin. Then, meron tayong another shorts. Ayan. Peach ba to? No, parang peach to, no? Eh, neon color to eh. Neon. Ayan. Malayo ka pa lang, kitang-kita ka na. Kahit maluwang siya, meron naman siyang tali. So, pwede na rin. Magkano lang naman. Then, meron tayong, namain ko ba to? Okay. Minain ko pala to. Parang ang laki-laki niya. Okay. Minain ko siguro siya.
Tapos, ito din. Ano, crop top lang. Crop top by Zara. Ayan. Trafa look. Pero hindi ito Zara na Zara. Ayan, crop top. So, kailangan natin maglaba today. Tapos, meron tayong pasando by Pull and Bear. Ayan, sando siya. Pwedeng ibigay sa jowa. Kung may jowa kayo, may jasawa kayo, or sa kapatid nyo lalaki, or pwede rin naman sa inyo. Nasa sa inyo na kung ano gusto nyo gawin dyan. Diba? May makaso. Huwag natin pahirapan ng buhay. Ayan. Meron tayong, akala ko kasi ano siya. Ayan. Basta ganyan siya. Ayan. Pwede siyang suotan ng leggings. Parang ang laki pala nito, no? Dati maliliit yung nabibili ko. Ngayon naman maliliit, malalaki. Tapos meron tayong pabra. Ayan. For 3 riyals. Para pag nag-workout tayo. Workout, workout din. Hindi lang bibili ng mga ano ha. Mga basta damit. Ayan. Ayan tayong pa ganito. Ayan. Tapos, meron pa rin tayong pa ganito. Ayan. Ayan. Para kita ang ating tiyan. Ganyan siya. Ayan. Tapos, wala na. Sunod. Ito naman. Meron ulit tayong freebies, guys, I guess. Hindi ko sure. Ayan. For free. Ayan. Meron tayong for free na naman. Ito na naman. Parang puti talaga yung ano ko sa akin, ha? Puti. Ayan. Meron tayong paputi dito. Ayan. Then, meron tayong, ay, paano tawag dito? Para siyang bolero style. Ayan. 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 Yung ating pabolero dito. Mine free lang yan, guys. Ay, hindi. Freebie. Dami nila po freebie. Grabe. O, tapos meron tayong wrap around. Ito yung wrap around. Ayan. Ayan siya. Tapos, eto, hindi ko sure kung kakasya sa akin, pero minine ko siya. Hindi ko alam kung bakit. Feeling ko lang payat ako. Ayan. Ayan siya.
Ayan. Tapos, of course, shorts. Tapos, shorts ulit. Kalenji. Ayan. Black shorts ulit. Tapos, shorts ulit. Walang kamatayang shorts. Puro black. Then, ayan, meron tayong pa-leggings. Ayan. Good luck kung kakasya sa atin. Then, shorts ulit. Walang kamatayang shorts. Ayan. Then, leggings ulit. Ayan. Then, oh, meron na naman tayong pa-free dito, guys. Ayan, oh, ang dami natin free. My goodie. I guess. Pa-free ito. Ito. Meron na tayong peach para sa New Year. Ayan ang sinasabi ko. Sana lang kasya sa akin, no? Oh, brand niya, Bossini. Sana lang kasya sa akin tong pa-peach. Ayan, oh. Diba? Pag kumasya to, ito ang susuot natin sa New Year. New Year ka dyan. Pero parang maliit. Good luck. Good luck kung kakasya sa atin. Tapos mag-leggings ka na lang, te. And then, eto na yung, ayan. O, diba? Size 10. Adjust mo na lang dito. Meron ka ng pang-summer. So, ayan guys. Eto na lahat. Yung ating pinamili. Thank you! Thank you very much. Wear in Doha by Shaman Company, ay Shaman Trading and Company. Thank you. Bye. Kung nagustuhan niyo pala itong video na to, at gusto niyo pang gumawa ko ng mga ganitong video na haul, comment lang kayo at huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Like nyo na rin and share. At yung notification bell, huwag kalimutan. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless everyone.
Thanks for watching. God bless everyone.